Hi friendship! Kamusta kayo dyan? Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Ayun na nga, for today's video, nag-promise nga ako sa inyo dito sa vlog na to, na ipapakita ko sa inyo ang kaganapan dito sa birthday ni AJ.
Yes!
Nice!
Pero sa totoong buhay, wala naman ako masyadong na-capture dito. Nakakahiya naman kasi friendship, alangan naman umeksena tayo.
Eh,
Hindi naman kasi tayo sikat na vlogger.
wow, vlogger?
Siyempre, nagsisimula pa lang tayo kaya mahiyain pa tayo ngayon, friendship. Malay mo naman, balang araw, may kilala din tayo. Sila na rin mismo ang magsasabi na i-vlog mo yan. Kaya naman i-manifest natin yan, friendship. Pero sa Ate Glaiza, yung nag-imbita sa amin dito. Yung nagsabi ako sa kanya, sure agad siya.
To.
Siya si AJ, ang birthday boy. Siya ang nagbigay ng pangontra ni Kyle, yung suot-suot ni Kyle. Kaya naman, thank you.
Ang
Pogi, di ba? 2 years old pa lang yan. Siya naman si Ate Glaiza, ang nag-imbita sa amin, yung nanay ni AJ. At siya naman si Ate Irene na lagi nanonood ng vlog ko. Shout out Ate Irene, Ate Glaiza. Say hi naman dyan.
Wow.
Doble celebration din pala to friendship kasi birthday ni AJ tsaka second year anniversary ng wedding nila Ate Glaiza. Kaya congrats sa inyo, Ate Glaiza. At eto nga, at naglalagay na ng name tag kay Kai. Aba eh, may pa-name tag din naman si Kai. Hindi nga namin matanggal to, kaya naman nag-call of friend kami. Shout out sa'yo, Ate Tekya. Siya na nga ang pinatanggal namin pero hindi niya rin naman pala natanggal.
Oh no!
Kaya naman pinagtulungan na nila, oh. Eto at malapit na nga magligalig si Kai.
Kyle.
Tumigil din naman siya nang dumikit na yung pangalan niya.
Yes!
Eto nga, ang saya-saya ni Kyle dito nang pinapatawa siya ng ate niya.
Niya.
Tawang-tawa nga siya dyan sa suot ni Nika na sombrero galing sa Jollibee. Yan lang pala magpapatawa sa'yo, Kyle, eh.
B.
Hindi mo na kailangan si Mami. May pagpikit-pikit pa ng mata eh. Kaya naman itong tita niya ay tawang-tawa sa kanya. Shout out sa'yo, Ate Rachel. Sa mga oras nga na to ay unti-unti nang dumarating ang mga bisita. May pag-games din naman sa mga kids.
May
Habang naglalaro nga itong si Nika at si Erin, ito namang si Kyle nakatingin lamang sa malayo at ayun, nag-cheer, pumapalakpak pa nga.
ang ligalig.
Kung may pag-games sa mga kids, syempre may pag-games din sa mga adult. Kaya lang nalungkot ako, friendship, akala ko mayroon pang isang games, hindi kasi ako nakasali dito. Sa mga kabataan lang pala to.
Sa
<laughs> Isang games nga lang sa kids, isang games lang din sa mga adult. Not so very happy. Wow. At ito pagdating nga kay Nene, eh, nagsilaglagan na yung mga baso. <laughs> Ang tawa talaga namin dyan.
yan.
Ganun naman tayo mga Pinoy eh. Tinatawanan na natin ang kapalpakan ng ibang tao.
Totoo ba, friendship?
Katuwaan lang naman. Nakakamiss talaga yung mga ganitong parlor game, ano? Ma-share ko lang, friendship. Yung nasa Taiwan pa ako, nakaka-experience lang ng mga ganitong palaro eh kapag Pasko.
Ko.
Mga friendship natin ng mga Pinoy dyan, meron talagang isa sa friendship natin dyan na mag-aasikaso ng mga parlor game na yan, mag-iisip. Punong abala para maging masaya ang mga friendship niya.
Pero
Pero syempre, hindi ako yon friendship. Taga-oo lang ako, taga-sali lang ako. Pero lagi ako nanalo dyan, friendship. Competitive ako pag sumasali ako sa mga ganyan. Wow. Meron tayong dalawang friendship dyan na laging punong abala pag may mga Christmas party sa Taiwan.
hindi
Hindi pala sa Taiwan. <laughs> Sa department lang pala namin. Kaya naman Eunice Gonzalez, Ate Arnie, shout out sa inyo. Kaya naman i-follow nyo na rin tong friendship ko. Ito yung page niya. Ang daming segue, no?
no.
Ito na nga, bumalik na nga tayo dito sa naglalaro. Ito na nga si Nene, oh. Kalmado lang. Pero nang winner dyan, friendship, is yung mga boys. Ang galing. Ito at nandito na nga tayo sa exciting part.
Eng.
Jollibee, pasok. It's your time to shine na.
Ang inaabangan ni Kyle dahil first time niya nga nakita si Jollibee, ayan ang mata, tutok na tutok kay Jollibee. At ako din, first time ko rin makita si Jollibee in person. Ang kulit pala nitong si Jollibee. Napaisip lang ako, friendship. Requirements ba sa nagsusuot ng mascot ng Jollibee ay magagaling sumayaw? Nakikita ko kasi sa mga video ni Jollibee sa Facebook, magagaling sumayaw eh. Overall nga ay saya ng birthday ni AJ at nabusog kami ng bonggang-bongga, friendship. Ang daming food. Syempre, alam niyo na mga food ng Jollibee. At itong si Kyle ay naka-unlock na ng tingin kay Jollibee. At dahil uwian na, may loot bag din dala si Kyle. Sa mga friendship ko dyan, nakaabot hanggang dito sa dulo ng video ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Yun lang, friendship. Bye-bye!